Sa pakikipagkomunikasyon ng tao sa anyong berbal man o sa anyong di-berbal, ang kanyang kakayahan sa larangan ng pagpapahayag ay lagi nang nasasangkot. Sa kahusayan niya sa pagpapahayag, nakasalalay ang linaw ng mensaheng nais niyang iparating sa kanyang kapwa. Upang ang tao ay mang-angkin ng isang mabisa at maayos na pakikipagkomunikasyon, nararapat na paunlarin niya ang kanyang mga kasanayang pangwika, pakikinig, pagsasalita, pagbasa, panonood at pagsulat. Ang mga kasanayang pangwika na ito ang magiging tuntungang kaalaman ng tao upang mabisa niyang maipahayag ang mensaheng nais ipaabot.
Sa isang pag-aaral na isinagawa, natuklasan na ang tao sa kanyang pagiging aktibo at gising ay patuloy na nagbibigay at tumatanggap ng mensahe.
Sa makatuwid, patuloy siya sa pakikipagkomunikasyon. Ang 45% ng oras sa loob ng maghapon ay nagagamit sa pakikinig, 30% sa pagsasalita, 60% sa pagbabasa, at 9% naman sa pagsusulat. Sa nabanggit na datos, nagpapatunay lamang ito na malaking bahagi ng oras ng tao ang nagugugol sa pakikinig at nagdudumilat din ng katotohanan na higit na marami ang impormasyong nakukuha ng tao sa kasanayang ito.
Ang impormasyong ito ang magiging instrumento sa pagtatamo ng tao na makinis, maayos at epektibong pagpapahayag.
Pero ano nga ba talaga ang pakikinig? Ang pakikinig ay isang aktibong proseso ng pagtanggap ng mensahe sa pamamagitan ng pagdinig at pag-iisip. Aktibo ang prosesong ito sapagkat nagbibigay daan ito sa tao na pag-isipan, tandaan at analisahin ang mga kahulugan at kabuluhan ng mga salitang kanyang narinig.
Sa libro ni Paquito Badayos na Pagsulit-sulit Wika, binanggit na batay kay Fan Yagang, ang pakikinig ay ang kakayahang matukoy at maunawaan kung ano ang sinasabi ng ating kausap. Nakapaloob sa kasanayang ito ang pag-unawa sa diin at bigkas, balarila at talasalitaan, at pagpapakulugan na nais iparating ng tagapagsalita. Ang mahusay na tagapakinig ay may kakayahang magawa ang apat na ito ng sabay-sabay. Naitala ang mga kasanayang micro sa pakikinig na tinawag na enabling skills tulad na sumusunod. Paghinuha kung ano ang magiging paksa ng usapan, paghula sa kahulugan ng hindi kilalang salita o parilala, paggamit ng sariling kaalaman sa paksa para sa dagliang pag-unawa, pagtukoy sa mga mahalagang kaisipan at pagbabalewala sa mga di mahalagang impormasyon, pagpapanatili ng mga mahalagang impormasyon sa pamamagitan ng pagtatala o paglalagom, pagkilala sa mga discourse marker tulad ng kung gayon, ngayon, sa wakas at iba pa, pagkilala sa mga cohesive devices gaya ng mga pangatnig, panghalip at iba pa, pag-unawa sa iba't ibang hulwarang intonasyon at paggamit ng diin na maaaring maging hudyat ng mensahe sa kalagayang sosyal, at pag-unawa sa mga pahiwatig na impormasyon tulad ng intensyon o saloobin tagapagsalita. Tunay na napakahalaga ng pakikinig sa buhay ng tao. Totoong napakalaki ng naitutulong nito sa pang-araw-araw na pamumuhay. Saan mang dako ng mundo ay naging gawi na ng mga mamamayan ang makinig sa galaw at takbo ng pamumuhay. Sa pamamagitan ng pakikinig ay nakukuha ang mahalagang kaalaman at impormasyon na magagamit sa pagwawasto o pagsasaayos ng buhay at maging ng gawi at kilos ng tao. Sa pamamagitan ng masinsin na pakikinig ay maunawaan, pag-aaralan, at naisasaalang-alang ng isang tao ang damdamin ng kanyang kapwa-tao. Malaki ang maitutulong sa pamumuhay, pag-aaral, tahanan, gawain o propesyon ng pakikinig. Halimbawa na lang sa paaralan. Pagkuha rin ng impormasyon ang nangingibabaw na target sa pakikinig ng mga mag-aaral. Napakahalaga ng gawaing pakikinig sa mga mag-aaral upang makuha ang lahat ng impormasyong dapat nilang matutuhan sa araw na iyon.
Sa pakikipagkapwa-tao naman, napakahalaga rin ang pakikinig. Ang pakikinig sa iyong kapwa ay daan upang bawat isa ay makaunawaan at magkaroon ng mabuting pakikipagkapwa. Madalas na magkaroon ng di pagkakaunawaan dahil lamang sa kawalan ng interes sa pakikinig. Ang tanong, nalilinang ba ang kasanayan ng tao sa pakikinig? Siyempre pa. Tulad ng kasanayan sa pagsasalita, ang kasanayan sa pakikinig ay nagpapaunlad din nang husto. Ang malimit na pagsagawa nito ang susi ng pagiging isang mahusay na tagapakinig. Ang mahusay at wasto namang pakikinig na napaunlad ang magiging susi sa tagumpay, kapanatagan at kaligayahan. Isinilang tayong may dalawang tainga ngunit may isang bibig. Nagpapahiwatig lamang ito na makalawang ulit kang makinig na minsan lamang pagsasalita. Masabi na talagang higit na mahalaga ang pakikinig kaysa pagsasalita. Mas marami tayong malalaman kung natututo tayong makinig, sapagkat ang pakikinig ang magbibigay ng laman sa ating isip para maibulalas sa kaisipan ng ating bibig. Ang pakikinig ay isang malawak na proseso. Ito ay dumadaan sa tatlong magkakasunod na hakbangin: pagdinig, pagbibigay ng atensyon, at pag-unawa. Una rito ang pagdinig. Ito ang unang hakbang sa pakikinig. Ito ay tumutukoy sa pagtanggap ng tunog, salita, parala o pangungusap na nagdadala ng mensahe. Ang tunog ay nagmumula sa isang tagapagsalita o tagapagbigay ng mensahe. Ang mensahe ay dinadala sa paraang pasalita at tinatanggap naman ito ng tagapakinig. Ikalawa, pagbibigay ng atensyon. Hindi lamang natin naririnig ang tunog na nagmumula sa tagapagsalita, bagkus itinutuon natin ang atensyon sa mensaheng inihatid ng tagapagsalita. Sa puntong ito, hindi sa lahat ng tunog nakapokus ang ating atensyon. Sa halip, pinipili natin ang mga mahalagang katotohanan o ideya na bumubuo sa mensahe o paksang tinatalakay. Ito ay tinatawag na selektibong atensyon. Ang atensyon na o interes ng tagapakinig ay nakapokus sa kabuuan ng mensahe, hindi sa bawat salitang binibitawan ng tagapagsalita. Ikatlo, pag-unawa. Ito ang pinakahuli subalit pinakamahalagang proseso ng pakikinig. Masasabi nating epektibo ang komunikasyon kapag may pag-unawa ng tagapakinig sa mensaheng ipinapaabot ng tagapagsalita. Ang patunay na totoong nakikinig tayo sa nagsasalita ay kung inuunawa at nauunawaan natin ang mensaheng inihahatid sa paraang pasalita. Walang komunikasyon na nagaganap sa pagitan natin at ng pagsasalita kapag hindi nauunawaan ang kanyang sinasabi. Mas malawak at tumpak ang ating pag-unawa sa mensaheng nais ipabatid ng tagapagsalita sa pagkakataong nababatid natin ang kahulugan ng mga salitang kanyang sinasambit, berbal at ang kilos sa tono di berbal na nagsasalita. Ang pag-unawa sa berbal at di berbal na aspekto ng pagsasalita ay tunay ngang nagpapalalim sa ating pag-unawa sa mensaheng nais ihatid sa atin.
Ang pagdinig ay kapasidad upang matukoy ang mga tunog na bumubuo sa isang salita. Samantalang, pakikinig ay proseso ng pag-iisip na may layuning maunawaan ang kahulugan ng mga tunog na nakapaloob sa pinakikinggan.
Upang aking malaman kung gaano pinahahalagahan ng mga estudyante sa kolehiyo ang gawaing pakikinig, gumawa kami ng isang simpleng eksperimento. Nagmasid ako sa klase sa sosyolohiya ng BACR 11 at ito ang aking mga nakita. May mga tulog, meron ding busy, at meron namang seryosong nakikinig. Pagkatapos ng klase, tinanong ko ang ilan sa mga kanila at ito ang kanilang mga tugon.
Ewan. Siguro,
Ano ba yung pakikinig para sa'yo?
pakikinig, yun yung ability ng isang tao na maintindihan yung isang bagay. Yun yung pag may sinabi ang isang tao, ma-absorb na utak mo, tapos maipaprocess mo. Yun. Tapos, yun yung pagkakaintindi ko kung paano mo maintindihan yung isang bagay na sinabi sa'yo. Yun yung pakikinig.
Sige, salamat po. Ano, nakinig ka ba kanina?
Ha?
Nakinig ka ba kaninang sosyo? Ano para sa'yo yung pakikinig?
Ginagamit mo yung tenga mo.
Eh, thank you. Pakikinig para sa'yo.
Kasi kapag nakikinig ka, ano, wait.
Bloopers.
Wait.
Oy, I'm talking to you.
Kasi kapag nakikinig ka, hindi lang naman nakatingin ka lang, tapos nakatulala ka. Kasi kapag nakikinig ka, ibig sabihin nun, dapat naiintindihan mo rin kung ano yung sinasabi ng kausap.
Sige, thank you po. Nika, nakinig ka ba kanina?
Yes?
Wala, walang cut-cut to.
Wait, wait. Nakinig ka ba kanina?
Oo.
Ano para sa'yo yung pakikinig?
Ano? Hindi ko alam.
Ayusin mo.
Wala pa kasi akong maisip. Ano, pakikinig? Hindi ko alam eh.
Wait lang, wait lang.
Kuya, wait lang. Nakinig ka ba kanina? Nakinig ka ba?
Naka-earphones ako eh.
Ano yung pakikinig para sa'yo?
Pakikinig. Ano yun? Hindi ko nakinig eh.
Ano yung pakikinig?
Yung pakikinig, importante yun eh kasi yung pakikinig, syempre, kung ano yung narinig mo, yun yung gagawin mo, di ba? Kung ano yung importante yun eh. Basta yun, pag nakinig ka, magaling ka!
Pagkatapos ng eksperimentong ito, naisip ko kung ganito pahalaga ng mga taong may pandinig ang gawaing pakikinig, paano naman kaya ang mga taong hindi nabiyayaan ng ganitong kakayahan?
Kung taong walang pandinig ang pag-uusapan, isa na marahil dyan sa pinakasikat, si Ludwig van Beethoven. Si Beethoven ay pinanganak na may pandinig at kilala siya dahil sa kanyang mga nagawa sa larangan ng musika. Ngunit hindi naglaon ay kanyang napagtanto na meron siyang problema sa pandinig. Nang malaman niya ito, unti-unti na siyang nawalan ng gana sa musika, sa pakikipagsalamuha sa tao, at dumating pa sa puntong nagtangka siyang magpakamatay. Ngunit mapaganon pa man, sinubukan pa rin niyang mabuhay ng normal. Sinubukan pa niyang mag-compose at mag-perform pero di rin nagtagal natanggap niya at nabuhay siyang walang pandinig. Ngayon, kinikilala siya sa isa sa pinakasikat at pinakatanyag sa larangan ng musika. Sa pagtatapos ng dokumentaryong ito, may nabuong tanong sa aking isip. Tunay nga ba nating pinahalagahan ang gawaing pakikinig? O sadyang nasanay na tayo na saka lang maisip ang kahalagahan ng isang bagay kapag ito'y wala na sa atin?